Good morning. So maganda yung weather ngayon. Kaya matatapos ko na yung paggagarden ko sa likod ng bahay. So itatanim ko ngayon yung mga sili, talong, at saka alugbati, pati na rin yung ampalaya. So okay na yung weather. Ayan, kita nyo yan, tumubo na yung aking mga mais na lakatan. Mga ano, ang original na pinagmulan ng mga binhi ko niya noon eh galing pa ng Pilipinas. Yan yung malagkit, yung ginagawang suam sa atin sa Kapampangan, yung ginisang mais. Yan, oh, recovered na yung mga halaman ko. At so tapos na yung mga herbs, mga ornamental ko. So siguro next week maayos ko na yung terrace namin para mag ano, tumubo na yung mga mais ko. Yan ang kapal, oh. Akala ko kasi hindi tutubo. Yan, napakapal. So parang isang pulo lang sila. So magtatanim na tayo ngayon ng, ayan, yung mga sili ko, tsaka yung mga punla ko, tsaka yung ano, pero gagawin ko muna yung balag ng para sa ampalaya. At itong mga kalabasa ko, pwede nang anuhin to, pwede nang sa harap ng bahay to eh. So pwede silang mabuhay niyan. Tatlong gabi ko na rin tinatakpan-takpan, ayan. So makakasurvive na sila sa lamig niyan. Yan, naka-adapt na, ayan oh. Ang kapal niya, no? So, ayan. So, ang alam ko, weather ngayon, okay na siya. Mga 10, 11, 9 na sa gabi. So, kayang-kaya na ng, ayan. So, ayan. Ayan. So, nakaano na tayo ng mga kalabasa. Yung kamatis ang walang kahirap-hirap itanim. Napakadaling itanim. Ayan, oh.
Natapos ko na yung balag ng aking mga ampalaya. Ayan. So, malapad-lapad din tong balag ko. So, siguro kung mga 3 years lang or 4 years, pakikinabangan ko pa tong balag na to kasi plastic siya eh. Ayan o. Ayan. So, itatanim ko ulit tong chicharo. Ayan o. Kasi, first time na hindi tumubo yung chicharo ko, ilan lang. Ilan lang ang tumubo. Ibig sabihin, totoo yung sinasabi nila na pag ang buto, first time ko kasi na naging luma talaga yung buto. Hindi ako gaano nagtanim ng chicharo. So, itong binhi na to, mga 5 years na sa akin o 7 years. Na yung palang buto, pag matagal mo rin hindi tinatanim, minsan hindi na tumutubo. Yun ang nangyari. First time na hindi tumubo. Mangilan-ngilan lang yung tumubo sa dami ng itinanim kong chicharo. Ngayon, magsi-second time ako. Pag ito, hindi pa tumubo, ibig sabihin, talagang luma na yung mga binhi ko. Kailangan ko na ng bagong binhi. And then, magpapahabol tayo ng ano, binabad ko muna bago ako nagtatanim, binababad ko para mabilis, mabilis na tumubo. Ito naman yung aking mga kalabasa, ayan. So, ibinabad ko muna. Yan, ibinabad ko muna yung kalabasa ng 24 oras para mabilis tumubo. Ihahabol ko to. Usually, ito yung ano, bulaklak na lang hinahabol ko. Tsaka konting bunga na lang para pang harvest. Tsaka yung dulo, yung pinakadulo, yung talbos ng kalabasa, kinukuha ko yun eh. Madami naman kasi akong buto, ayan. Yung mga naunang yan, dyan ako magpapabinhi. Yung mga unang kalabasa yan, pwede pa ako magpabinhi. Pero ito, mga pang-ulam na lang yan. Susubukin ko pa uli yung chicharo ko one time kung may tutubo this time. Baka nasobrahan lang sa lamig. Pero usually, hindi ito namamatay sa lamig. Siguro luma na yung buto.
Hey, Mom.
Hello.
Are you working home today?
Huh?
Are you working from home today?
Oh, I book off today.
Oh. Ah.
Okay, be careful in driving.
Ito yung mga siling binili ko. Pero meron akong mga sarili kong punla, marami yun. Ito, jalapeno. At saka bell pepper. Yan. $5 lang ang isa. Isang ganito, anim na piraso na. Pito pa nga itong isa, oh. So, itatanim natin ngayon.
Nagulat ako sa mga sili ko na pinunla ko. Ang lalaki na, oh. Ito siguro yung ano, yung pangsigang, ayan. Ito mga bell pepper to pag malalaki, ayan. Akalain ko bang ganito kabilis lumaki? Ngayon itatanim ko na, pati yung aking mga, ayan, yung mga gabi. Yan, itatanim ko na rin. Susubukan ko magbenta ng ornamental plants. Magpapalaki ako tapos ibibenta ko. Ayan. So, yan, hahakutin ko muna to. Unti-untiin ko ng paghakot. May kamatis din ako, oh. Ang haba. <laughs> May naligaw. Ang ganda ng mga punla ko, no? Ayan, oh. Mga ano na itong natira. Siling pangsigang, bell pepper, tsaka ampalaya. Ayan. At tsaka pala, alukbati. Tatanim ko na ngayon. Ang dami ko palang naipunla sa loob ng bahay, oh. Yung mga ampalaya ko, sili, talong. Meron pang naligaw na kamatis, oh. Tapos alukbati, ayan, talong. Mga talong. Ayan, dami pala. So, tatanim ko sila hanggang hapon na to. Kailangan matapos na ako. Ayan, ang dami, no? Parang may tumutubo pang ano dito. Ano ba to, alukbati? Natubo pa yata yung mga alukbati, ah. Ayan. So, yan, iaano ko muna yan. Tatakpan ko muna ng lona ngayon. Tapos mga timba pag tinanim ko kasi ano, galing sila ng indoor. Kailangan muna nilang mag-adapt sa weather sa labas. Baka mamatay sila. Ayan. So, alukbati muna ang uunahin ko. Yan, ang ganda ng balag ko, oh. Ang lawak. Para sa mga ampalaya ko yan. Ito yung mga sili ko. Siling jalapeno, bell pepper. Dadagdagan ko pa ng siling pangsigang dyan. Dami, no? Ito siguro yung siling pangsigang ko. Ayan, medyo maliit ang dahon. Ayan. Kabisadong kabisado ko na yung mga, ayan, mga pangsigang ito.
Alam na alam ko yung mga siling pangsigang eh, tsaka sa mga bell pepper. Sa dahon pa lang makikita mo na itsura. Yan, tsaka mas maliit ang tubo ng mga pangsigang. Ayan. So magtatanim na tayo doon, tsaka yung alugbati. Konti lang yung alugbati ko. Oh, ayan oh. Ayan. Yan lang ang alugbati ko. At tsaka ito. Tsaka ito. Wala na ba? Wala na. Wala nang natira. Wala nang naligaw na alugbati. Masyadong konti yung tumubo sa mga alugbati ko. Magtatanim na ako ng ano ngayon, talong. Itong talong ko medyo mura pa to. Ewan ko lang kung makakaabot pa to ng magbunga bago mag-winter. Ito mura to mga to. Pero ito matanda na to. Ito makakahabol pa to kasi may mas maedad dyan kaysa dito. Ito pahabol na lang. So hindi ko alam kung makakaabot pa yan ng magbubunga yan bago man lang mag-winter. Ito ilalagay na natin.